Hindi na tunay na humihinga ang lungsod. Humihinga lamang ito paminsan-minsan, sa pagitan ng mga alingawngaw ng malamig na riles at hingal ng mga kinakalawang na balbula. Ang Varnheim ay umangat ng patong-patong, inipon na para bang isang makinang hindi kailanman nilikha upang huminto. At gayon paman, tila lahat ay nakabitin mula nang matapos ang digmaan. Wala nang nakakaalam kung paano talaga ito nagsimula, may nagsasabing isang pag-atake, may iba namang bulong ng sabotahe sa enerhiya. Ngunit ang tiyak, isang araw, umungol ang mga makina ng silangan at ang mahika ng kanluran ang tumugon. Sa loob ng 7 taon, nilure ng lungsod ang sarili mula sa loob. Maging ang langit ay tila nahati. Kaya itinayo ang pader. Hindi ito hangganan, kundi sugat. 30 metro ang taas at umabot hanggang sa pinakapundasyon ng lungsod. Isang pader na bakal at tanso. Mula noon, walang makatawid. Sa silangan, ipinatupad ng guild ang kanilang lohika, mga plano, mga protocol, mga kontroladong network. Sa kanluran naman, nagsama-sama ang mga komunidad ng nakaligtas sa paligid ng mga dating tagapaglihi, yaong mga nagsasanay ng mahika ng mga agos. Dalawang pirasong napinsala ng iisang lungsod, parehong naniniwalang kaya nilang mabuhay nang wala ang isa't isa. Si Alec ay nagtrabaho sa kataasan ng Guild ng Transmissions sa isang dating himpilan na muling ginamit. Siya ang nagpanatili ng mga aktibong linya. Ngunit ang talagang humahatak sa kanya ay ang mga patay na palapag. Doon kung saan pumipintig ang mga dial ng walang pinagmulan. Doon kung saan nanginginig pa rin ang mga makina, walang paliwanag. Ginugol niya ang mga oras sa pakikinig sa kalansing ng matatandang bahagi. Hinahaplos niya ang mga ito na parang mga instrumentong wala sa tono. Minsan, iniisip niyang may naririnig siyang panginginig na wala ng ibang makakaramdam. Umagang iyon, sa ilalim ng asidong ulap, umakyat siya sa ipinagbabawal na tuktok ng himpilan. Isang sirang antena ang naghihintay sa kanya roon, tila isang nalimot na labi. Hindi pa niya alam na sa paglalagay ng kanyang kamay dito, papasok siya sa isang siwang na kahit ang digmaan, matapos ang napakaraming taon, ay hindi kailanman lubusang naisara.